Ito na guys, oh, welcome back again sa vlog ko. Yun. Ngayon, i-operate ko na yung waterjet machine. At first time ko lang siyang gagamitin. May video naman ako eh, yung ginawa ng operator ko dati, eh, kaya susundan ko na lang. Ito siya oh. Nag-take note ako, yan ang ano ko. Bago siya umalis. One by one, kung paano i-operate. Yan. Medyo, ah, nabuksan ko na siya kanina. Nakalimutan ko lang i-video. So yan, oh. May, may sasampulan ako na bu, ano, ikat, bilog. Eh ngayon, hinihintay ko lang tong kulay pulang to na mag yan, kasi kulay pula siya eh. Dapat kulay green yan. So, ang standard niyan is fifty-six. Kailangan ko pang hintayin. Ano yan? Uh, sa hangin yan. Kasi yung compressor, ngayon ko lang sinindi. Eh, akala ko yung compressor, sinindi na nila kayo ng umaga, ng pagpasok ng mga labor. Eh, hindi pa pala. Kaya yan. Ngayon pa lang siya gumagana. O, yan o. Kung naririnig nyo. Ngayon pala nag-iipon ng hangin. Ulit. Ah, sinundan ko lang naman yan eh. Yan. Tsaka may video. Medyo nahirapan din ako eh. Hindi, uh, operator din ako dati ng laser machine. Pero ang laser machine hindi katulad nito. Kumbaga nag-drop lang ako sa AutoCAD. Tapos isang ano, software kung saan pupun- dadalhin sa Corel. Yun doon. Tapos okay na yun. Ikakat na ng laser. Eh ito kasi ang dami pa sisindin. Sisindihan pa yung yan, to, saan yan? Cooler, yung tangke ng tubig. Tapos ito, ah, uh, yung sa garnet, sand. Para siyang buhangin, pero garnet ang tawag. Ito nga, hinihintay ko yung hangin. Tapos na-position ko na siya dyan, oh. Mm. Ngayon, magsasample na akong ikat ng bilog dito. Meron kasi kaming project na ikakat ng water jet. Eh, kailangan kong gumawa ng sample. Hmm, bahala na. Ito nga, oh, water jet control. So, una, on machine, tools, oh, ganun, ganun. Yung home, ibig sabihin nito, yung yan, pupunta yan doon.
Para sa para niya para ma-indicate kung tama yung angle. Ayan. Tapos job sequence, kung maglalagay ka na ng file, hmm. May current job, pump on. Eh, ito hindi mo na pump on kasi hinintay ko pa nga yung hangin, wala pa eh. Tapos pupunta sa ganyan. O, ngayon ito na yan. Hinihintay ko na lang, pipindutin ko na lang tong pump on na to para maging pump on. Pag kilik ko yan, magpa-pump on yan. Tapos ito rin, kailangan maging on din yan. Tapos ito, start. Ito yung speed. Hmm. Kaya hintay-hintay pa ng hangin. Ang tagal mapuno ng hangin eh. Ito nga yung video niya, no? Hmm. Siyempre, inumpisan ko yan. Ayan, oh. Atong, ito, nasa vlog ko to eh. In-upload ko na yan. Ah, balikan nyo yung vlog number ten. Alam ko, nasa vlog number ten yan. Or pakita ko sa description dito. Yan. Paano in-operate tong water jet na to machine. Ah, zoom out. Zoom in. Zoom out. Zoom in. Ito lang naman bubutasin kong bilog, maliit kasi sample pa lang naman gagawin eh. Hmm, yan yun, no? Pero hindi to yung vlog ko ah. Ito lang yung video, binidyo ko yung operator ko kung paano niya ino-operate tong water jet. So at least meron akong pattern. O meron ako susundan pag ako na yung magkakat. Ang balik kasi ng operator ko sa February pa, matagal pa. Hmm. Hmm. Ito pala yung labas ng pinagtatrabahuan ko. Hmm, yan. Hmm. Sa mga una pa lang nakapunta sa video ko o sa vlog, oh ito. Dito ako nagtatrabaho sa isang marble company dito sa Dubai. Ah, nasa prison area kami. Yan. Mm. At ngayon, balik muna tayo sa, sa opisina. Ang tagal mapuno ng hangin dun eh. Matagal mapuno. Hanggang ngayon, nasa thirty pa lang. Eh, kailangan dun fifty-six. Mm, yan. Ito, warehouse. Ngayon, papasok kami. O, papasok pala ako sa opisina. Um, yan na.
At yun na nga. Babalik ulit tayo. Pupunta na tayo sa water jet at tingnan natin kung puno na yung hangin. At kung pwede nang i-operate o paganahin. Eh, mga empleyado rito, mga katrabaho ko. Tingnan nyo. Oh. sixty-five na. So meaning normal na yan. Yung ngayon, papaganahin na natin. Kailangan ko makita yun sa video, oh, para sure. Kailangan palang i-refresh kasi kailangan mawala yung air pressure alarm. Refresh. Then, pump on. Yan na. Tapos, baba lang natin ang baba. O, yan. Adjust ko lang yung file niya. O, yan. Then, pindutin natin itong start. Hindi, taas mo natin itong speed. Ayan ang speed, ah. Taas natin ng konti. Mga six seventy. O, yan. Then, start. Ayun na. Tapos na siya. O, ngayon, kailangan natin i-pump off. O, yan. Pinindot ko yun. Tapos, angat natin yung, o, angat. Tapos, atras. Yan, dahil natin doon. Oh, mali. Tapos, pindutin natin to. Cut on, cut on natin to para mawala yung tubig. Yan, o. Tinatanggal na yung tirang tubig. Up. Kailangan tanggalin yan pagka natapos kang mag-cut. Kasi, minsan, ewan ko, bumabara. Hmm, di ba? Hmm. Ito na yung na-cut natin, oh. Sampal. Woo, galing ko na pala. Yes! First time, first time. Basta yan, nakat na siya, oh. Ang hirap bunutin, eh. Oh, yun. Ah, nalaglag. Pero, hmm, ito, butas na siya, di ba? Perfect.
Hmm. Tama, tama na. Oh. Ngayon, ang ikakat kasi namin, ito. Kailangan ko itong butasin. Ito, itong size na yan. Nasa millimeter siya. So, fifteen centimeters by three centimeters. Ano yan? Butas yan para sa tissue. Na, ito yan, para dito, oh. Kinat na nila. Hmm. Ngayon yung isa na para sa exhaust, ito. Oh. Ayaw mag-focus. O, yan. Yung maliliit na butas, kailangan kong ikat. Problema, hindi pa nila na-aprobahan. Yan na guys, inuumpisahan ko nang mag-cut. At may nakat na pala ako. Hindi ko na videohan eh. Ito. Pakita sa inyo na uh, nakat ko na. Oh, yan oh. Galing no. Yeah. Oh, second time, ito na. Medyo malaki yan eh. Mm. Ngayon, ito, sineset up ko lang ngayon. Hmm. Ano ba? Okay. Tinitingnan ko lang kung tama yung start job, enter. Oh, bumabalik siya doon. Ito yung pinaka zero point niya. Hindi pantay. So, yan. Hmm. Left. Silip natin kung okay. Then, balik dito sa start job. Then, start. Babalik siya doon. Hmm, siguro, nasa zero point na siya. Tama na. Eskwalado na yan. Ngayon, uh, balik tayo. Magbubukas tayo ng panibagong uh, file. So, tapos na ako sa letter B. Ito yung kinakat ko. Hmm, tapos ko na itong letter A. Ngayon, dito na tayo sa letter B. Ito siya. Oh. Kakat na natin yan. Hmm, may letter B. Ito. Then, add sequence. Mm-hmm. Then, make a current job. Hmm, yun. Ngayon, punta tayo dito. Zero all, apply, then balik doon. Tapos, pump valve, two two, okay na to. Then, mag-start na tayo. Dali, ano natin. Tama to. Zero, all, apply. Ayan. Hmm. Pump on.
Okay lang. Tingnan ko muna kung tama yung ano. Taas. Then, start. Baba natin ng kaunti. Yun na, tapos na. Hintayin lang natin mawala yung tubig doon. Then, pump off. Tayo. Pump off. Oh. Then up. Ayan. Tanggal natin doon. Up. Tanggal ng tubig. Oh, yun guys. Nakapangalawa na ako. Madali pero mabigat ang marble eh. Hindi kayang buhatin. Eh, yun. Yun na nga yun. Hmm. Kakating ko pa ulit. Meron pa ditong hmm. Meron pa, meron pang dalawang piraso. So yun na nga guys. On, ay pakita ko na sa inyo ang unang experience ko sa paggamit ng water jet. Mm, medyo kinakabahan ako kasi baka masira eh. Kasi medyo alam niyo na, mahal ang machine na yun. <laughs> O siya guys, hanggang dito na lang tong video to. Maraming maraming salamat. At alam niyo na, pa-subscribe at pa-like. See you sa susunod na vlog. Salamat.